Na-try mo na ba yung ganitong luto sa bangus, kabamba? Hi kabamba! Magandang buhay! Panibagong araw, panibagong ulam ideas na naman po yung aking isi-share sa inyo. Tara, samahan mo ulit ako dito sa aking kusina. Ito yung mga sangkap na aking gagamitin. Meron ako ditong isang large size na bangus. Para mas lalong sasarap ito ay maglalagay din ako dito ng pork liempo. At ito pa yung ibang sangkap nito. Pickle relish, tausi, bawang sibuyas, laurel, paminta, soy sauce, kalamansi at itong bell pepper. Yan, at umpisahan na nating magluto. Ang una kong gagawin dito kabamba ay akin lamang ipiprito itong pork liempo at itong bangus. Priprituhin ko lang ito hanggang ito ay maging light brown ang kulay. Sa ganitong paraan ng pagpiprito dito sa ating isda at karne ay isa ito sa pamamaraan para maalis yung lansa ng isda at itong karne at makakadagdag din ng magandang kulay dito sa ating niluluto. Dito ko na pala prinito sa labas ng bahay dahil medyo matalamsik ang pagpiprito ng bangus. Mas maganda pag non-stick pan pala yung inyong pagpiprituhan para hindi madurog yung bangus. After ko pala ito maiprito ay tsaka ko naman na nilatag itong mga sangkap dito sa aking cooking pan. Sa pinakailalim nito ay naglagay lang ako dito ng kunting sibuyas at bawang. Tsaka ko naman nilatag dito yung aking prinito na bangus at itong karne. Nakapagluto na pala ako nito dati, kaya lang ang ginamit kong isda ay tilapia. Kahit anong klase naman ng isda ay pwede rito, depende na lang kung anong gusto nyong isda. Nung una akong nagluto nito ay hindi ko na prinito yung karne at isda. Pero para sa akin, mas maganda na iprito ito kabamba. Pagkalatag ko dito sa isda at itong karne, ay nilagay ko na rin yung mga ibang sangkap nito. Yung paminta at laurel, pati na rin itong bell pepper. At pinaibabaw ko na rin dito yung natitira pang ating bawang at sibuyas. Wala palang saktong sukat yung mga sangkap na aking nilagay dito. Tansyahan lang ulit yung aking ginawa. Dito ay nilagay ko na rin dito yung ating soy sauce. Sinunod ko na rin nilagay itong ating pickle relish. Nakita ko na may stock ako nito kaya naglagay na ako nito. Kung hindi naman yan available sa inyong kusina ay kahit wala naman yan kabamba ay pwede. Yan, at nilagay ko na rin dito yung ating kalamansi. Pwede naman suka kung walang kalamansi. Binudburan ko lang ito ng kunting seasoning granules. Pampalasa, yan ay optional lamang kabamba. Nilagay ko na rin dito yung isang kutsara na tausi. Huwag nyo palang kalimutang hugasan itong tausi dahil maalat ito. Gagamit din pala ako dito ng olive oil. Naglagay lang pala ako dyan ng tatlong kutsara. O kahit yung regular oil na gamit nyo ay pwedeng pwede dito. Naglagay din ako dito ng tubig. Pagkatapos nito ay akin na itong tinakpan at pinakuluan. At dapat low to medium heat lang nakaset ang inyong apoy ng inyong kalan. Kaya nasa fifteen minutes naman yung aking pagpapakulo or yung pagluluto ko dito. Yung mga ganitong klase ng ulam ay talagang mapapakain ka. At ang masarap na partner dito ay yung sinangag na kanin kabamba. Samahan mo na rin ito ng mainit na kape kung mahilig ka. Baka kung nag-iisip ka na naman kung ano yung iluluto mo kabamba, try mo rin ito. Isang klase ng luto na pwede nating gawin sa bangus. Kaya kung nanonood ka pa hanggang dito, pwedeng paki-like and share itong video na to para mapanood din ng iba. At paki-follow na lang ang aking page pag di ka pa nakapag-follow. Tara at atin na muli itong pagsaluhan. Maraming salamat sa panonood, kabamba!